Hi guys! Ngayon ko lang guys sasabihin ang dalawang bagay guys na mahalagang epekto ng snowbear at pineapple juice. Sa totoo lang naman talaga guys, dalawang bagay lang naman talaga yung epekto nito sa katawan natin. Halimbawa, kung ikaw ay isang lalaki or ikaw naman ay isang babae na gumamit ng pineapple at saka snowbear. Ininom mo yung pineapple juice, kinain mo yung snowbear, dalawang bagay lang naman ang merong epekto nito sa katawan. Wala nang iba pa. Marami kasing naglalabasan ng mga video guys na nagsasabi na ganitong epekto, ganitong epekto, ganitong epekto. Huwag kayong maniwala dyan guys. Kasi nga guys, dalawang bagay lang naman talaga yung epekto nito sa atin. So kahit ano pa man yung makita nyo mga video dyan na nagsasabi na ito, ganito, ganito, magtaka na kayo guys dahil hindi naman talaga yan totoo. Ang sasabihin ko sa inyo guys na dalawang bagay, ito ay honest talaga. Unang bagay guys na epekto ng snowbear, walang iba kundi yung lasa. Candy kasi yan guys, kapag kinain mo yan guys, siyempre malamig sa bibig at matamis na medyo cold, na mayroong anghang. Snowbear eh, isang candy. Yun yung epekto niyan, honest effect talaga. Yung pangalawang epekto niyan, eh, mag-iiwan yan ng cool o maginaw sa lalamunan, sa baba, at sa kadila. Yun yung dalawang bagay. Wala na diyang ibang idadagdag pa. Ha? Tapos, yung pineapple juice, ang unang epekto niyan kapag ininom mo. Kasi isa yung juice guys na kinuha mula sa pineapple, in-extract, nilagay dyan sa can. So, yung unang epekto niyan kapag ininom mo, natatanggal yung uhaw mo. Yan yung unang epekto. Natatanggal yung uhaw mo. Pangalawa, eh, nakakatanggal din ng gutom. Kasi guys, yung juice kasi yan guys, masarap, matamis. So, yung tamis guys, merong sugar yan. Kapag nainom mo yan, alam nyo naman yung sugar ay nakakadagdag ng energy.
So, yun yung honest effect talaga ng snowbear at pineapple juice. Wala nang iba. So, kahit saan mo pa gamitin yan. Maraming nagsasabi nga, ilagay doon sa ano, ilagay doon, ganon. Wala. Hindi talaga yan totoo guys. Para lang talaga yan guys sa views. Para lang talaga yan sa merong mapag-uusapan. Parang gusto lang talaga ang pag-uusapan yan. So kung nakakapanood ka sa video kong ito, honest na to. Wala na tong halong kwento, wala na tong halong intro-intro. Yun lang naman yung dalawang bagay ng epekto ng snowbear at pineapple juice. So kapag napanood mo nito guys, mag-subscribe ka guys sa channel ko at mag-like ka nito at mag-comment ka kung napanood mo to. Nang sa ganon, malalaman ko na natauhan ka na. Kasi dati, meron ako mga video na ganon, naisip ko, wala naman talagang epekto. Ayon lang sa mga sabi nila. Pero yun guys, yung sinasabi ko, yun yung dalawang epekto. Okay?